Look, mami, oh.
Hala, look at my teeth. Wala na. Hi, guys. Wala nang teeth. Si Mami.
Kaya.
Ayan, nasa ibang bahay kami, guys, kasi merong magba-birthday. Yung kapatid ni Mama. Ay, gaano ka, ma? Kaya, ayan, naghanda kami ng konting salo-salo namin.
Pagkalinante. Hindi.
Ayan, tuma natago! Nagba-birthday! Hi! Kapatid siya ni Mama. Hmm?
Sino timpistorya nila?
Wala. <laughs>
Ah, may pagpag-vlog.
Si, siya, siya yung siya yung uh, pinaka matanda sa kanilang magkapatid sila
Matanda na.
Panganay.
Mama. Panganay, oo. Yung isa wala dito, hindi invited. <laughs> Ayan, si Mama yung bunso. sixtieth birthday niya ngayon. sixty ano? Ante? Ah! Sige na.
Blow. Sige na.
Tiyo?
Paray lang, kay napo ini.
Sing. Sige na. Sige na. Sing.
Happy birthday.
Birthday to you. Uncle ay, uncle.
Happy birthday.
Birthday to you.
Call. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Sing. Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Birthday, happy birthday.
Birthday.
Happy birthday, Auntie.
Nanay, happy birthday, nanay.
Happy birthday, Nanay. Sige, wish na, wish. <laughs>
Happy birthday.
Ay, naghinuyo.
Ay, si Modo.
Yay! Happy birthday!
Happy birthday.
Say happy birthday kay Nanay.
Karay birthday.
Say happy birthday. Happy birthday.
Karay birthday.
Say happy birthday, Nanay. Ato. <laughs> Probably binublowan gihap. Sige na, pangaw na. Ato na.
Wood.
Call.
Ayan. sixtieth. sixty ka na, sure?
Hmm.
Ah, akala ka sayop ka. <laughs>
Call.
Hala, hala.
Sige na.
Pa.
Alam na ni Theodore mag-sing ng happy birthday.
Hino ngaran hino? Ano ngaran? Ha? Kan kanay man birthday.
Sige na, sige na, sige na. Adi man ang pinggan.
Call, nanay. Sige na naman.
Yan, birthday niya ngayon.
Oh, man.
Maala ka mo, hindi ka kumaon.
Angaon!
Nagugutom. Ya, kung kapaabot ka to ni Tipen kay oray kahuman na kan daw ni ay nag hinaon ako.
Kan, kanina pa ginugutom. Kay manipog pinan ho dati kumanakaon.
<laughs> Wala ngayon.
Pangaon kamo, turay pa kumaon.
Pagod ni Uncle Ante.
Namon nga dat
Oh, okay.
<laughs>
Ila, pangaon na kita.
Ha?
Ay, ate.
Ayan. Simpleng hapunan lang muna kami, guys. Dito sa bahay ni Ante.
Hindi ka nakaon.
Ayaw na.
Tiyo! Si Tiyo naging hyper.
Ato man ni ang nanay nga usa amot nagbe-birthday.
<laughs> Oh, say happy birthday to nanay.
Happy birthday.
<laughs> Nabanda ka man kaboy ayan ito.
Ante amo nagbe-birthday out nanay.
So, ayan guys, dito napaiyak na nga yung, yung kapatid ni mama, auntie, auntie po namin siya. Dahil first day, first time hindi na ako makapagsalita ng maayos dahil sa nawala na yung ngipin ko sa harap. First time niyang magkaroon ng cake ever since daw nung nag-birthday siya. Sinurprise lang namin siya kasi first time lang din namin maka-attend ng birthday niya kasi hindi niya sinasabi sa amin dati. At syempre sa budget din, wala pa kaming ano, pero pinag-ambag-ambagan namin yan magkapatid kasi para makapag-celebrate ng kahit simple lang sa birthday niya. Yung anak niya is isa lang. Meron siyang anak, isa lang, kaso nandoon sa Manila nagtatrabaho.
Aman.
Kaya sila lang mag-asawa talaga yung nandito. Kaya sinulong namin dito para, ayan, pasyal din sa, sa kanya.
Oo. Ay. Happy birthday.
Yan.
Pagkanto namon, nagtok.
May native kami na manok.
Nagtok dayon nay.
Eh, ay, Auntie Amy.
Ito nga wala handa na kay magkuan nga ambot man
Ayan.
Pagsusunod pala, ano na.
Ayan yung mga bata. Nag-enjoy sila dito. Ala, ala. Ala. <laughs> Gihap. Pagkadinat. Ngaya birthday. First time din namin dito mag-celebrate na bir- ng birthday niya. Kasi do- nung una, wala naman tayong ipapanganda. Ngayon lang, nag-ambag-ambag kami. Nag-ambag-ambag kaming lahat. <laughs> Nag-ambagan kaming magkapatid.
Oo,
<laughs> Takakon larado.
Lola. Thank you, birthday, Lola.
Thank you.
Ano yung mulingkuran lo ko waray kagamit eh, ante. Ya, da ka man din.
Thank you, Bitty.
Ikaw, eat ka na.
Pinggan dito, aray na.
Ha? Ah, adat lamisa. Ada nga dat may Roman? Kaon na. Kanina pa kami dito, mga alas dos.
Manangkol.
Pero dito kami nagluto. Nagluto ako ng spaghetti. Ano, ante? Maano, trasa?
Mommy.
Ante?
Tanong yan, tigil ka.
Mm. Sige na, eat na nga ang papa. Sige na. Ha? Maano?
Wala yan kadarang karos ko sa ano.
Maano, ante?
Mauri spaghetti ko no.
Oras pusta.
Di ka na tao, no?
Dito, wala nasusudlan nito ba? Kumakaon pa ko bro.
Kay Auntie Amy nga ni,
Ano ni Papa?
ginutangan ko no adto, in tres mil.
Ano? Sino?
Nasiring man hi Kuya Ri, ah, mula adto ang tres mil.
Semento kung suka.
Manok lang ang gimpalit ni Libay.
Suka, Papa.
Tapos, soft drinks.
Idea. Idea.
Oh, eh. Ay, kay mo balon di bulot nga lalabhan.
Birthday to you.
Takay timing, may trabaho man ako. Ada kay waray makakadto.
Oo, at bata naman pag inan.
Okay.
Baby.
Anak, ano ba?
Marang gud nagmiring nga dito ako dira ang Ha?
Pag kumi...
Roman! Alpan!
Ah, da ada apelyido.
Ito, ito.
Nene, ito na tidak.
Ay, ito maghulid-hulid tidak.
You want to eat this one?
Ha?
Oh, kadto na, kadto na. Wow, you uh, eat and baby ni Mommy. Look, wow, wow.
Ate.
Ay, kuno waray araw.
Kay
Oh, say ni mo mo pagod yung kinuan.
Eh, kaya ito ba daw kaya papian yung
Ah, kay dadad ang nagadla. Ay, nala, pinakadi.
Hmm.
Ah,
Hmm.
para lang dak din natin, pinakin naman si Binhak dito mo.
Mangga na?
Kauno kamo kaya Tunado, anak dali una lugod na ko ng mga tao, kita ka ng nanay na una.
<laughs>
Eh, baka iburo na sila ato.
Ay, yung pagsugaro.
Yun ano?
Anong babalikan?
Ay, na kailangan nila Kuya Glenn, hayo.
Ha?
Ma.
Ay, na ang pagtawag niya. Tugay kan ano eh.
Di ang birthday ba? Ang birthday ni Kuya Tipen.
Na, nakatulad ko na kala. Ama, nag, ante, happy birthday.
Oo. <laughs> Kay bala ko na nga niyak na nga pagadto kam kanda auntie ta kay adi nagpakiana ka anay kun okay lahi ya dire man ngayon waray ko na lang imbitaha.
Ano na ito dali?
Mga lamok, dugka mo.
Wala ka, nagsinamok ka na kananay.
Wala ko. Kina diri auntie <laughs> anak ko.
Mamam Gabia, mamam.
Mao, gabayad at kamot.
Mama Mia, oo. Ah, di ka mo.
May native na manok dito, guys.
Ilang taon ka na ate?
Ano? Kika. Kika mo. Aga kay mamam ko Mia.
Dire kayo na. Makadto na kang papa.
Kala. Aha, ka.
May da ko nga yan din.
Waray wipes ka dala?
Nag-ambag-ambag kaming magkakapatid para mahandaan namin yung auntie namin.
May da ko nga din sabaw.
Kasi first time pala niya nagkahanda.
Okay, sa tono, kay sinamo.
Papa!
Mama Mia, mama.
Wala ka!
Ginoo.
Kanina pa nga nitira kinaon ma.
Pa! One night.
Wala ko rin wipes.
Nanay!
Ate man hinanay sabi birthday ako sa diri ako.
Kado pa na ang
Oo, adi man oo nanay ako nanay.
Ay, ay, bangus tapos native at lumpia.
Nahulog na. Kan ate anay.
Yung sagot ani.
Diri kay tulo lang ako imo itong.
Mm-mm.
Wala sa ito makita.
Aday na rin. Nanay.
Kaya,
Siri birthday kong waray cake.
kuan, naisipan ko pumalit kay sugo ka nga kagaron. Kapera na kadto dito, ka kuan.
Ini sa magpuli na kamo.
Waray.
Ha?
Ya papagkita na gud.
Ayaw pa ya pag-sing, upaya. Sina? One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, blow, blow, blow. Practice. Practice to kay mag-birthday ka na next week. Ay, basta. Malapit na birthday mo. Sina, blow the cake. Blow. Blow, kunwari. <laughs> Hino, hino, hino.
Magdadaplas.
Yes. Awaray. Nadaplasay.
Kuan mag kuan sa mag magpapalaga mga
Tiyo. Ayaw na pag-play, Tiyo.
Asa rin ka? Manubog na ka man.
Ano, makain ka mo, makain. Ha? Tanet, hala, may, may ipis nga da, may ipis! Dali, run, run! Ay. <laughs>
Pero tayo dahil di relax naglalabot liwat.
Lukit-lukit ang haira. Taman.
Itugon ko na.
You want to eat cake? You want to eat cake?
No. Kami, kay kung pamate, maulul ito.
No, why? Yummy ito.